Ito na yung araw na aalis kami at grabe, naiwan kami ng train. Bale nung morning, pumasok pa ang twins sa school. Tanghali pa naman yung alis namin kaya pinapasok muna namin sila. And pagkahatid sa school, bumili na muna kami ng mga babaunin namin sa biyahe. Kumuha lang kami dito ng mga sweets tsaka mga kutkutin. And ang iba pa namin kailangan ng mga dadalhin. Medyo mahaba-haba din kasi itong biyahe namin kaya kailangan namin ng baon. Doon may mabibila naman dun sa station pero mas prefer namin may baon pag nagmamadali. Habang nag-aantay din sa twins, kumain na muna kami dito. Di na kami bumalik ng bahay at mag-aantay na nga lang kami. So, bale, dito na kami nag-breakfast. After ilang oras, sinundo na namin ng twins sa school. At dito, excited na ang twins kasi alam nilang pupunta kami sa hotel. Alam niyo naman ang dalawang to, hotel is life. Baby pa lang talaga, Diyos ko, lagi kaming nasa hotel. At nakakatawa nga kasi ngayon sila na talaga yung namimili. Pagka-uwi ng bahay, pinalitan ko na kaagad sila ng damit. Nag-ready na kami tapos sumakay na din kami dito sa sasakyan. Mamadali na kami talaga dito kasi medyo malilate na kami. Nagpahatid lang kami dito sa station at pagdating namin dito, Diyos mio, naiwan kami ng train. On time kaming dumating sa time namin sa ticket pero maagang umalis yung train. At sayang nga kasi nasa hagdan na kami nung papaalis. Anyway, wala na tayong magagawa at nagbook na naman ako ng panibago. So, nagka-doble-doble yung bayad namin dito at medyo mahal pa naman. Isa pa, kailangan namin magantay ng another 40 minutes bago dumating yung susunod. At dito medyo naiinis na kami kasi parang ang pangit ng simula ng aming travel. Medyo naiinip pa din ng twins, buti na lang meron ako mga baon na toys. Super sayang kasi talaga. Anyway, after 40 minutes, dumating na nga yung next na train. At finally din makakasakay na kami. Medyo nagtotoyo na din kasi talaga si Charlie and Chino. Pero pagsakay naman namin ng train, ito super happy na silang dalawa. Nag-enjoy na nga sila dito sa view. Pagsakay naman ng train, super behave na ng dalawang to. At tingnan mo nga, may pa-thumbs up pa itong si Charlie. Habang si Chino naman, ito tawa ng tawa. Bali, ito yung first train na sasakyan namin. At parang ang inarkilahan namin kasi kami lang talaga yung sakay. Ilang minuto lang kami dito, tapos nandito na ulit kami sa station. Dito hinahanap naman namin yung aming platform para lumipat ng train. At ito na din yung last na train papunta dun sa pupuntahan namin. Medyo nagutom na din ng twins kaya nagpo-food trip na sila dito. At super sweet nga ni Chino, pinapakain pa yung kanyang daddy tapos siya naman. Nag-e-enjoy din talaga siya sa view. Pero makikita mo medyo inaantok na ang bata. Habang kami naman ni Charlie kanina pakain ng kain. At ito talagang si Charlie ang aking kachikahan. Pero as usual, ang pinag-uusapan namin is dinosaurs. Medyo natatawa ako dito kay Chino kasi habang kumakain, makikita mo inaantok na talaga siya. At pilit niyang nilalabanan ng pagtulog. After ilang oras, medyo malapit na kami. And syempre, kailangan muna mag-retouch. Charot. Naglagay lang naman ako dito ng lipstick. Nagustuhan ko din kasi talaga to kasi medyo moisturizing siya at hindi na nga nagda-dry yung aking lips. Excited na din talaga kami sa aming destination kasi magugustuhan talaga yun ng twins. Dapat talaga one night lang kami doon pero gusto nga ng twins na magstay ng matagal. And gusto nga doon nilang matulog sa hotel ng ilang gabi. May request pa nga na gusto niya meron silang sarili nilang big bed.
Maya tinry din ng twins ang sunglasses ng kanilang daddy. Ay sus, tingnan mo naman, super pogi ni Chino. Tapos ito namang si Charlie, tingnan mo, nagpapapogi pa. Finally, nandito na ulit kami sa London. And yes, sa London kami mag stay sa mga susunod na araw. And alam nyo na, more gala na naman kami dito. And excited din talaga kami sa mga pagkain na pwede naming makain dito. Nag-black cab na lang kami papunta sa hotel para mas mabilis. Sobrang dami kasing tao today. Eh, medyo mabigat nga yung mga dala namin bags, tapos kasama din ng twins. So yon, sa mga susunod na araw, igagala namin kayo dito sa London. Pero bago yon, ito muna yung mga view ng mga nadaanan namin. And ito lang muna, abangan nyo ang ating mga susunod na vlog. Bye!